Good day po sa inyong lahat mga kababsi. Ngayon, ituturo ko sa inyo paano gumawa ng jackfruit ice candy. Ito yung jackfruit mga kababsi. Umpisa na natin sa paghiwa. Ganito lang yun. Hawaan nyo ng maliit para maano sa ano sa loob ng isang plastic ng ice candy po. Maliit lang po at saka pino-pino po ang paghiwa nito para ma-mix talaga siya sa ano gatas. Ito na po ang lahat ng ating mga ingredients sa paggawa natin ng ice candy. Sliced jackfruit, white sugar, condensed milk, at tubig. Ngayon, maglagay tayo ng tubig, mga kababsi. I-caramelize natin ng ating sugar para sa ating jackfruit. Lulutuin kasi natin yung ating jackfruit. Tamtaman lang po, ganyan lang po, mix-mix lang para matunaw yung ano, sugar bago natin iapoy. One cup lang yung tubig natin mga kababsi. Tsaka sugar, one fourth lang. Matamis na kasi yung ano natin, jackfruit. Lulutuin natin para hindi po siya mapanis ang ating ice candy kahit ilang araw po. Pakuluan lang natin ito mga kababsi hanggang mag-caramelize na yung ating ginawang sugar. Lagay natin sugar sa water. Takpan na po natin. Ito na po mga kababsi, caramelize na po yung sugar natin. Syrup, naging syrup na po siya. At ilunod na po natin ang ating uh, jackfruit. Lulutuin muna natin ito ng ilang minuto. five minutes. five minutes po. Para maluto talaga siya. Para lumambot yung jackfruit natin. Takpan po natin. Ito na po mga kababsi. Ano na siya, luto na. Pwede na natin itong hainin po. Paano muna natin ito, let it cool po. Bago natin gawing ice candy. Palamigin. Sa Tagalog, mapalamigin muna natin ito.
Takpan muna natin kababsi at saka palamigin natin yan. Ito na po, cool na po siya na masyadong mainit. Lagyan din naman natin itong tubig. Kuha lang tayo ng kaunti po para sa ice candy natin. Isang ganito lang po ang kukunin natin para i-mix sa ating ice candy. Ngayon mga kababsi, ilagay natin ang ating uh, candied jackfruit. At maglagay po tayo ng tubig. Ganyan lang po magawa ng ice candy po. Maglagay tayo ng condensed milk po. Halo lang po ng ganyan. Ganyan po. Patok na patok po ito sa negosyo nyo po. Napaka-healthy pa sa mga bata. Kasi fresh yung nilagay nating, uh, ginawa nating candy na ano, jackfruit. Mix natin ang ating jackfruit. Ice candy jackfruit. Lagay din tayo ng sugar po. Yung leftover natin sugar kanina, eh, ano na natin dito lahat lagay. Pakasarap ito po, yung ice candy. Ito na po mga kababsi, maglagay na po tayo dito ng ating ice candy. Gusto-gusto ito ng mga bata. Patok sa negosyo niyo po. Laki ng kita niyo nito. Pasarap pa. Ganito lang yan. Gawa ng ice candy. five pesos each lang yan. Napakamura. Sa hindi pa po nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo para updated po kayo sa aming mga video po. Ganyan lang po. Pwede, pwede po sa negosyo po. Mabenta po siya kasi masarap. Ito na po ang ating pinakamasarap na ice candy gawa sa langka. And it's ready to serve after ma-refrigerate po natin ito. Thanks for watching!